Kumusta sa lahat? Ako si Doctor Renato Bagani. Susuriin natin ngayon ang paksang sepuluh mahahalagang palatandaan babala ni mapanganib na komplikasyon sa diabetes. Mga tito, tita, at mga kapatid, nakahawa na ba kayo ng resulta ng blood sugar test na parang guguho ang mundo, takot kumain, hindi makatulog, at palaging naalala sa magiging kinabukasan? Ngunit ngayon, gusto kong magbahagi ng ibang mensahe sa inyo. Ang diabetes ay hindi isang hatol ng kamatayan. Kung wala pa kayong alinman sa sepuluh sintomas na ito, makakapagpahinga kayo dahil marami pa kayong pagkakataon para magkaroon ng malusog at mahabang buhay kasama ang inyong mga mahal sa buhay. Ang diabetes ay isang chronic disease, ngunit ang pinakakinatatakutan ng marami ay hindi ang mataas na blood sugar, kundi ang tahimik na kumakalat na komplikasyon. Marami ang nagpapabaya hanggang sa lumabo ang mata, manhid ang paa o bumaba ang timbang, saka palang nagmamadaling magpatingin, ngunit minsan ay huli na. Kaya ngayong araw, ibabahagi ko sa inyo ang sepuluh pinakamahalagang sintomas na nagpapahiwatig na ang diabetes ay malubhang nakakaapekto sa katawan. Kung wala pa kayo nito, makakapagpahinga kayo. Kung may satu koma dua sintomas na, ito ay senyales para kumilos kaagad. Bago tayo magsimula, maaari po kayong mag-like at mag-subscribe sa channel para makatulong sa pagpapalaganap ng madaling intindihin at praktikal na kaalamang medikal sa mas maraming tao. Bukod dito, sa aking tiga puluh lima taong karanasan bilang doktor, napansin ko na marami sa mga diabetic ang nagpapabaya sa tila maliliit na sintomas, ngunit ang mga ito ang unang babala mula sa katawan tungkol sa hindi kontroladong blood sugar. Satu. Patuloy at abnormal na pagkauhaw. Ito ay nagpapahiwatig na ang atay at kidney ay nagtatrabaho ng labis dahil sa mataas na blood sugar. Kapag napakataas ng blood sugar, hindi kayang itago ng katawan ang sobrang glucose. Ang kidney ay kailangang magtrabaho ng husto upang ilabas ang asukal sa ihi kasama ang maraming tubig, kaya patuloy kayong mauhaw kahit gaano karami ang inumin, hindi sapat. Ang bibig ay tuyo, ang dila ay pumutok, at ang lalamunan ay tuyo na parang disyerto. Hindi ito tulad ng pagkauhaw dahil sa init o pag-ehersisyo. Ang pagkauhaw dahil sa diabetes ay tatagal ng buong araw, kahit walang ginagawa at hindi mawawala kahit uminom ng maraming tubig. Kung nagigising kayo sa gabi para uminom, tuyo ang labi, puti ang dila, at madilim ang ihi, oras na para agad suriin ang blood sugar. Dua. Mabilis na pagbaba ng timbang ng walang dahilan.
Isa sa mga nakakalungkot na napansin ko ay ang mga pasyente na nagsasabing normal silang kumakain, ngunit biglang bumaba ang timbang. Akala nila ay maganda ito, ngunit sinasabing ng doktor na ito ay dahil sa pagkawala ng kalamnan dahil sa diabetes. Sa katunayan, kapag hindi gumagana ng maayos ang insulin, hindi makakapasok ang glucose sa mga selula para gumawa ng enerhiya. Sa panahong iyon, ang katawan ay kailangang mag-breakdown ng taba at kalamnan upang punan ang kakulangan sa enerhiya. Ang resulta ay kahit regular at kumpleto ang pagkain, mabilis pa ring bumaba ang timbang. Ang katawan ay nanghihina, lalo na sa hita, braso, at pisngi at lumuluwag ang balat. Lahat ito ay senyales na ang katawan ay unti-unting nasisira mula sa loob. Ang mapanganib ay ang pagbaba ng timbang dahil sa pagkawalang kalamnan na mahirap ibalik kaysa sa taba, at ang pagkawalang kalamnan ay hahantong sa panghihinang kalamnan, panginginig kamay at paa, hirap lumakad, at madaling madapa, bukod pa sa panganib ng stroke at mahinang immune system. Kaya kung hindi ninyo kinokontrol ang pagkain ngunit bumaba ang timbang ng higit sa three kilogram sa buwan, kailangan ninyong agad suriin ang blood sugar. Huwag maghintay. San, mabilis na paglabo ng paningin agad-agad. Ang diabetes ay hindi lamang sumisira sa kidney at nerves, kundi pati na rin sa mata mula sa loob ng tahimik. Lalo na kung mabilis na lumabo ang paningin sa loob ng ilang linggo o buwan, kahit hindi masakit, kailangan ninyong mag-ingat. Ang dahilan ay ang matagal na mataas na blood sugar ay sisira sa maliliit na daluyan ng dugo sa likod ng mata na nagiging sanhi ng diabetic retinopathy. Sa simula, malabo lang na parang may manipis na ulap. Pagkatapos, nahihirapan kayong makakita ng matinding liwanag, masakit ang mata, o hirap basahin ang maliliit na letra, at malabo ang malayong paningin. Ang mas mapanganib ay ang paglabo ng mata dahil sa diabetes ay madalas na hindi ganap na gumagaling kahit operasyon. Kung pababayaan hanggang sa huling yugto, mahirap na. Kaya kung mayroon na kayong short-sightedness, long-sightedness, o katarata, okay lang. Ngunit kung malinaw na bumaba ang paningin sa maikling panahon, lalo na sa isang mata lang, magpatingin agad sa ophthalmologist. Maaring suriin ang likod ng mata. Empat. Abnormal na mababang blood sugar, hypoglycemia.
Marami sa mga diabetic ang nagpapabaya kapag bahagyang namamanhid ang kamay at paa at nahihilo ng bahagya, iniisip na pagod lang at magpapahinga. Ngunit gusto kong ipaalala na ang mababang blood sugar ay isang emergency. Kung hindi ito maagapan, maaaring himatayin o mawalan ng malay. Ang madalas na sintomas ay panginginig ng kamay, malamig na pawis, matinding gutom, mabilis na tibok ng puso, at paglalakad na parang lasing. Ang iba ay nakakaramdam na pagkahilo, pamamanhid na bibig, o hirap magsalita sa loob na ilang segundo. Ang mababang blood sugar ay madalas mangyari kapag mali ang pag-inom ng gamot sa diabetes, nilaktawan ang pagkain, kumain ng masyadong kaunting carbs, o pagkatapos ng matinding pag-ehersisyo nang hindi agad nag-recharge ng enerhiya. Napakadelikado kapag may mababang blood sugar ng walang sintomas, hindi nararamdaman ang panginginig ng kamay o gutom dahil nasira na ang nerve signals. Iyon ang oras na ang mga komplikasyon ay umabot na sa mapanganib na antas. Kung nakakaranas kayong biglaang pagkapagod sa araw, lalo na pagkatapos kumain sa umaga o hapon, kumonsulta sa doktor upang ayusin ang gamot. Huwag laktawan o bawasan ang pagkain ng mag-isa. lima. Pamamagang paa, mabagal gumaling ang sugat. Marami sa mga diabetic ang nakakaranas ng bahagyang pamamagang paa, paninigas ng bukong-bukong, o ang sapatos na suot sa hapon ay masikip kaysa sa umaga. Kung hindi ito heart failure o kidney failure, ito ay maaaring senyales na nasisira ang maliliit na daluyan ng dugo sa paa dahil sa matagal na mataas na asukal. Lalo na kung nakakita kayo ng maliliit na gasgas o sugat sa paa, tulad ng pagtama sa mesa o kagat ng insekto, ngunit hindi pa rin natutuyo sa loob ng ilang araw, kahit namumula, namamaga, at may lumalabas na likido, iyon ay senyales na mahina ang immune system at capillaries at hindi sapat ang dugo na umaabot sa dulong paa, kaya mabagal ang pagpapakain at pag-repair ng tissue. Ito ang dahilan kung bakit marami sa mga diabetic ang nakakaroon ng chronic infection kahit dead tissue kung hindi agad makontrol. Ang pamamaga ng paa ay isa ring maagang senyales ng komplikasyon sa kidney. Kung madalas kayong umihi sa gabi, mabula ang ihi, o matagal ang pagkapagod, kailangan ninyong agad suriin ang filtration ng kidney. six. Paulit-ulit na pagkapagod, chronic fatigue. Nakaramdam na ba kayo na pagising sa umaga ay pagod na, pagkatapos kumain ay inaantok pa rin?
O konting lakad lang ay gusto ng umupo at magpahinga? Kung ang sintomas na ito ay tumagal ng maraming araw, kasama ang pagbaba ng timbang, hindi pagkakatulog, o pagiging irritable, maaring ito ay dahil hindi nakakakuha ng glucose ang mga selula ng katawan para gumawa ng enerhiya. Ito ang direktang epektong matagal na insulin resistance. Kahit mataas ang blood sugar, hindi makakapasok ang glucose sa selula, parang may bigas ngunit walang kalan para lutuin, na nagiging sanhi ng kakulangan ng enerhiya mula sa loob. Ang pagkapagod mula sa diabetes ay naiba sa pagkapagod dahil sa kakulangan sa tulog. Ito ay tumatagal ng buong araw, hindi nababawasan kahit magpahinga, at madalas na kasama ng malabong paningin, tuyong balat, tuyong bibig, at hirap mag-concentrate. Kung nakakaramdam kayo ng pagkapagod ng walang dahilan sa loob ng maraming linggo, kahit normal ang pagkain, huwag isipin na matanda na kayo. Ito ay maaaring maagang senyales ng neurological o endocrine complications mula sa diabetes. Tujuh. Madalas na pag-ihi sa gabi. Hindi malalim na tulog. Ang gabi ang oras na kailangan ng katawan ang pinakamalalim na pahinga. Ngunit marami ang kailangang gumising ng dua koma tiga beses o higit pa para umihi. Hindi lamang ito nakakagulo sa tulog at nakakapagod, kundi isa rin itong maagang senyales na ang kidney ay nakakaranas ng stress mula sa mataas na blood sugar. Ang pagtaas na blood sugar ay nagpapataas na filtrasyon ng kidney, na nagpapataas din ang paglabas na tubig, na nagiging sanhi ng mas madalas na pag-ihi kaysa normal, lalo na sa gabi. Hindi lang ito dahil sa pag-inom ng maraming tubig sa gabi, kundi ang kidney ay nagsisikap na ilabas ang sobrang glucose, at ito ay isang mabigat na pasanin kung tumagal ng ilang buwan. Ang madalas na pag-ihi sa gabi ay nakakaapekto rin sa malalim na tulog. Ang hindi malalim na tulog ay nakakagulo sa balanse ng insulin hormone na nagpapahirap sa pagkontrol ng blood sugar na bumubuo ng isang mapanganib na siklo. Kung umihi kayo ng dua beses o higit pa sa gabi sa loob ng maraming araw, lalo na kung mabula ang ihi, may kakaibang amoy, o pagod sa umaga, agad suriin ang kidney at blood sugar. Delapan. Pamamanhid ng paa at kamay, parang tinutusok ng karayom.
Isa sa mga tahimik ngunit pinakamadalas na komplikasyon ng diabetes ay ang pinsala sa peripheral nervous system, lalo na sa kamay, paa, at talampakan. Makakaramdam kayo ng bahagyang pamamanhid, parang kinukuryente o parang may init na dumadaloy, lalo na sa gabi o kapag matagal na nakaupo. Sa simula ay nakakainis lang, ngunit kung hindi ito gagamutin, hahantong ito sa pagkawala ng pakiramdam sa talampakan, na nagpapataas ng panganib ng gasgas, sugat, at paltos ng hindi nalalaman, na madaling humantong sa malubhang impeksyon. Ang mas mapanganib ay ang pinsala sa nerve mula sa diabetes ay kakalat at makakaapekto sa bahagi ng utak na kumokontrol sa emosyon. Makakaramdam kayong pag-alala o madaling mabigla. Marami ang nabuhay sa ganitong masamang pakiramdam ng higit sa satu taon bago matuklasan, at sa panahong iyon ay nagsimula ng manghina ang kalamnan, hirap lumakad, at hindi matatag ang hakbang. Kung nakakaramdam kayo ng malamig ang paa kahit hindi malamig ang panahon, o kapag nagsusuot ng sapatos ay hindi comfortable at hindi nararamdaman ng malinaw ang lupa, iyon ay senyales ng pinsala sa nerve. Magpatingin agad sa neurologist. Sembilan. Madaling mabalisa, bahagyang nalulungkot. Kaunti lang ang nag-isip na ang diabetes ay nakakaapekto sa emosyon, ngunit marami sa mga pasyente ang nagsasabing madalas silang magalit, irritable magsalita, at minsan ay naupo ng mag-isa at nalulungkot ng walang dahilan. Ang katotohanan ay ang abnormal na pagbabago-bago ng blood sugar ay nagiging sanhi ng kakulangan sa pasensya o pagkahulog sa kalungkutan ng walang dahilan. Kung ang sintomas na ito ay tumagal, maaaring humantong ito sa kaunting pagkain, hindi pagkakatulog, at pagbaba ng immune system na nagbibigay ng pagkakataon sa mga komplikasyon na mabilis na umunlad. Ipinapakita ng maraming pag-aral na ang mga diabetic ay dalawang beses na mas mataas ang panganib na maging depressed kaysa sa normal na tao. Ang pag-alaga sa isip at pagpapanatili ng matatag na emosyon ay kasinghalaga ng pagkain o pagkontrol sa diet. Kung nakakaramdam kayo na pagbabago sa ugali, pagiging mag-isa, o madalas na kalungkutan, maglakas loob na ibahagi ito sa mga malalapit sa inyo o sa doktor, dahil ang magandang mental health ay ang pundasyon sa pagpapanatili ng matatag na blood sugar. Ang pangkalahatang kalusugan ay malinaw na gaganda. Sepuluh.
Tuyong balat, pangangati, at madaling magkaroon ng impeksyon. Marami sa mga pasyente ang nag-isip na ang tuyong balat ay normal lang dahil sa pagtanda o kati dahil sa allergy. Ngunit kung matagal na tuyo ang balat kahit gumagamit ng cream o pangangati ng walang dahilan, lalo na sa binti, katawan, tiyan, singit, maaring ito ay dahil sa tahimik na mataas na blood sugar na nagsisimulang sumira sa maliliit na daluyan ng dugo sa ilalim ng balat. Para sa mga diabetic, ang sweat glands at oil glands ay hindi gaanong gumagana. Kaya ang balat ay nawawalan ng moisture, tuyo, nagbabalat, at madaling pumutok. Ang kondisyong ito ay nagpapahina sa balat na nagbibigay ng pagkakataon sa bakterya na makapasok, na nagiging sanhi ng sakit sa balat tulad ng folliculitis, fungal infection sa pagitan ng daliri sa kamay at paa, at sugat na hindi gumagaling sa mga pressure area. Ang mas mapanganib ay kapag kinakamot ninyo ang kati hanggang sa magkaroon ng gasgas, na nagpapagaling sa bakterya na mas malalim na makapasok at magdulot ng malubhang impeksyon kung hindi maagapan ng tama. Ang diabetes ay isang sakit na habambuhay, ngunit hindi ito isang hatol ng pamatayan para sa kalusugan. Marami akong nakitang nabuhay na may diabetes ng higit sa dalawampu taon ngunit malakas pa rin at masigla, matatag lumakad dahil hindi sila nagpanik kundi mabilis na kumilos. Kung ngayong araw ay napakinggan ninyo ang sepuluh sintomas na ito at wala pa kayo, iyon ay magandang balita at isang magandang pagkakataon para magpatuloy na magkaroon ng malusog na buhay. Ngunit kung may satu koma dua sintomas, huwag magpanik. Isipin ito bilang tawag mula sa katawan para tingnan ang isang bagay ng mas tama. Ang diabetes ay hindi nakakatakot. Nakakatakot lang kapag pinababayaan. Ngunit kapag tama ang pagkain, regular ang pag-ehersisyo, sapat ang tulog at umiinom gamot sa tamang oras, ang sakit ay maiwan at mabubuhay tayo ng masaya sa hinaharap. Umaasa ako na hindi ninyo itatago ang impormasyong ito kundi ibabahagi ang video na ito sa mga kaibigan at kamag-anak, lalo na sa mga senior citizens, para maging malusog, mahaba ang buhay, at magkakasama tayong mamuhay ng payapa. At kung nakita ninyong kapaki-pakinabang ang video na ito, maaari kayong mag-like at mag-subscribe sa channel. Nagpapasalamat ako sa inyong lahat sa pagsubaybay hanggang sa huling minuto. Naway magkaroon kayo ng malusog na buhay at makontrol ng maayos ang diabetes.
Makita-kita tayo sa susunod na video. Salamat, salamat sa inyong lahat sa panonood ng aking video hanggang sa dulo ngayong araw. Para hindi mapalampas ang aking susunod na video, maaari kayong mag-subscribe sa channel at pindutin ang notification bell, o panoorin ang video sa kaliwang sulok o kanang sulok.